Okay, talking about national ID. Na-receive nyo na ba yung national ID nyo? Na-receive nyo na ba? Ay, ako yung national ID ko yung na-receive ko after 2.5 years. Yung iba, mag-aapat na taon na, wala pa. Okay? <laughs> Wala na daw pag-asa. Eh, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Darating din yan, ha? Darating na yan. Sigurado. Masain man yan. Di man yan maduman kung sain. Di man yan magamit ki ibang tao. Okay. Talking about national ID. Okay. Okay, eto ha, may warning po ang, sino ito? National or Philippine Statistics Authority or PSA. Oh, lalo na, makinig kayo. Okay, agencies, oh, agencies that refuse to accept the national ID as sufficient valid proof of identity without just cause are punishable with a fine of half million pesos, 500,000. Ito yung sabi ng Philippine Statistics Authority. Denying, yung mga nagdi-deny dyan ng yung national ID natin, kung meron na kayong national ID, okay, as valid ID. Pag dinideny kayo, pwede kayo magreklamo. Denying national ID as valid proof of identity could result in 500,000 peso fine. Kasi karamihan ng iba dyan, yung iba, pasensya na, prangkahan tayo. Mga bangko ha, nag-i-encash. Bangko at kung ano-ano pang agencies o ano-ano pang opisina, hindi ina-accept itong national ID. Dahil wala daw pirma. Tama ba? Walang pirma. Oh, eh, hindi ko na, ano yan. Parang wala nga naman. Okay. Pero, valid ID po yan, yung national ID. Anong pakinabang kang national ID niyan kung dai nindo i-consider na valid, ha? Ulitin ko, ha? Malinaw naman ito. Baka kayo ay makasuhan at <laughs> mamultahan kayo ng half million, liguyugon mo, ha? Eh, base sa experience ko sa mga reklamo, noon pa man, karamihan na nadadali kaining, dai nag-aako kaining national ID as valid ID. Ang mga bangko. Okay, hindi naman lahat, pero oo, oo. Especially so naging cash, cheque o ano pa man. Oh, anyway, ulitin ko ha. Agencies. Tandaan nyo to ha. Agencies that refuse to accept the national ID as sufficient valid proof of identity without just cause are punishable with a fine of 500,000 pesos. Kung hindi nyo maintindihan, half million pesos. Yan po ay ayon sa Philippine Statistics Authority.
Pag-usapan natin, Julius Manahan.